Anyway, imbes na suporta ang matanggap, binabato ngayon ng pang-ookray si Miss Universe Philippines 2024 Chelsea Manalo. Di raw kasi bet ng ilan ang mga kasuotan nito habang papalapit na ng papalapit ang Miss U Coronation Night. Kaloka, no? So Kristo.
Si Chelsea kasi nasa Mexico na.
Okay.
Pumunta na siya ngayon. Tapos, napupuna ng netizens na hindi daw kagandahan yung mga sinusuot niyang damit doon. Siyempre, yung mga party-party, mga activities nila.
Mm.
Hindi raw kagandahan yung mga damit.
Pero alam mo, ako rin na napansin ko, ang gusto ko talaga pagka may damit-damit na like mga gown-gown, yung
Oh.
Mag-stand out ka talaga, oo.
talagang, yung makapas, may pa, bakat yung katawan mo, sexy-sexyan mo. Kasi ito may nakita ko yung parang yung puti ng nirampa niya, yung merong parang may
Oh.
Miss Universe Philippines yun, yung lumaban siya.
bahag. Siya ba yon? Ay, <laughs> napagsama sa Kristo.
Oo. Hindi yung nasa ano na siya, Mexico.
Hindi natin sa... Pero meron siya, naka-blue siya, naka-blue.
Na oh.
Mm.
Pero ang sexy niya yung naka-blue siya. Pero yun nga, imbis po na batikusin, imbas natin, siyempre proud ng Pilipinas siya pagka nanalo si Chelsea. So, ipagdasal na lang natin na maiuwi niya yung bacon, di ba? Ganun.
Mm.
Bring home the bacon, ika nga, di ba?
And the corned beef.
Bring home the crown.
Yes. Yeah.
<laughs> Good luck, good luck.
Good luck pa rin, Chelsea. Ayan, ang ganda niya dyan, in fairness sa kanya. At huwag niyo sasabihin chakarot. Hindi naman chakarot siya. Black lang, di ba?
Eh, hindi naman mananalo yan kung hindi maganda.
O, sinasabi ng iba.
Pero siguro dahil sa dami ng mga nagko-comment, ay, for sure, pinapabasa sa kanya yon, di ba?
Oo.
Sa mga susunod na pag ano niya, pagpunta niya sa mga activities ng Miss Universe, eh, bongga na ang kasuotan niya.
Pagpunta niya, pagrampa niya. Oo.
Hindi, totoo. Parang ite-take yung constructive criticism.
Mm, correct.
Dapat ganun, di ba?
Mm.
Wala namang masama.
O, parang, ay, oo nga, ay, ganun ba yung damit? Ay, hindi maganda. Ay, babaguhin ko. Para mas bongga.
Ay, at siyempre, ipag-pray natin na maiuwi ng Pilipinas ang ikilimang crown
Tulong yon, di ba? Oo.
Oo, kasi medyo matagal-tagal na kasi 'di ba last time, 2018, 'di ba yung
sa Miss Universe. Mm. 18, yes.
Si ano, Catriona.
pinakahuli natin. So medyo ilang taon na, 6?
18, oh, magpa 5 years na rin.
Yes. Pero sa totoo lang, parang Pilipinas yata sa isa sa pinakamaraming Miss Universe title na iuwi.
Oh, 'di ba?
Tama ba, Friendship Rodel?
Oo, isa.
Isa.
Para number, kung hindi ako nagkakamali, number 3 or number 4 tayo.
Yep. Ay, bongga. Ang India ba pang ilan?
Hmm.
Parang India rin marami, no?
Oo, marami-rami.
Venezuela ang marami, 'di ba?
Venezuela and USA.
Ay, oo,
Yan.
Yun, USA,
okey.
Yan ang marami.
correct.
Oo, so abang-abang tayo sa Miss Universe.
Mm.
Sana ay mauwi ng ating kababayan na si Chelsea Manalo.
Na first time na Black Filipina Beauty ang ating pinadala sa Miss Universe na magaganap na po sa November 6, 16, ay 17. <laughs> Nalilito ako.
Sabi lang, kaya November 17.
17 sa Mexico City.
Yeah.
Yan.
Good luck, Chelsea Manalo.
Yes.
Sana manalo ka. Ipagdarasal ka namin.